Ang saindo pong host ngunyan na udto. And siyempre po, yaon po sa ngunyan na udto, ang satuyang hinahalat-halat, nobyo and nobya, Pamilya Abayon and Pamilya Ginyo. Let's welcome po the newlywed Lenny and Jason Abayon. Palakpakan po natin. Malakas na palakpakan. O, yung bagong kasal, bagong kasal po ngayong tanghali, ngayong araw, huwag po muna kayong aalis dyan at mayroon po tayong gagawin na palaro bago kayo maupo. Alam na, saglit lang, saglit lang. Saglit, ala. O, siguro po, mauna yung MC maglagay. Sumunod na lang po kayo. Hindi po tayo makakain kung hindi natin bibigyan ng money breaks yung nobyo at nobya. Hindi makakarating sa kanilang upuan. Kaya po, tulungan niyo ko. O, yung mga ninang at ninong po, yung mga bisita, pwede pong maglagay dyan. Ako, kanino yung 500 ngayon? Kay Ninang. Yan, si Municipal Kagawad Judith Valenzuela, nandyan po.
Tag-isandaan muna.
Dito po yung lamisa ng nobyo at nobya. Ayan po si Aspirant Municipal Kagawad.
Sandaan. Ayan, oh, ganyan lang, oh.
Leonardo Tagor Junior. Si Kagawad na dayon.
Dapat mamaya na yung pagsabit. Makadayon.
Saan po yung dadaan yung nobyo at nobyo? Dito lang po. Diretso dito. Ayan si Ninang. O, sige lang po, lagay lang po yung lagay dyan. Yung mga ninang po at ninang, wala na pong tigil yan. Huwag niyo naman pong biglain yung lakad, baka mahulog. Ang bilis ng nobyo. Ang bilis ng nobya. Talagang gusto nang kumain. O, day. O, si Manay, si Antion, sige ang purot. Nasaan na po si bugtakan kaniyong kwarta? Si basket po, tara dyan, papanood ta yan. Bago po Tayo kumain, siyempre po, bibigyan natin pasasalamat yung ating pagkain ngayong araw. Tatawagin ko po si Mr. Leonardo San Juan para po sa prayer.
Ang bilis mo naman maglagay eh.
Sa mga biyayang ipinagkakaloob mo sa bawat sa amin. Paspasan mo po sana dakilang Ama, magbigay sa amin ng buhay at lakas para maging ina sa mga paglilingkod po sa iyo. Sa pangalan po ni Jesus, dakila namin tagapagligtas. Amen. Yan po, kumain na tayo.
Ayan guys, kain na na po. Kain na kayo, kain.
Ayan po si Mr. Pangulong Diakono, Mr. Leonardo San Juan. Sige po! Pwede na pong simulan yung tanghalian natin. Yung mga bata po, nandyan sa labas, doon na po sa likod tayo. Punta na po kayo, nakahanda yung pagkain doon sa likod para sa mga bata. Yung mga hindi pa po nakaupo ngayon sa unang lamisa, mayroon pa po tayong pangalawa, pangatlo, pang-apat. Hanggat po kayo makakain lahat.
Pakalaw na!
O, yung mga nandyan pa po sa likod, hintay-hintay lang po kayo. Kasi po, yung upuan natin kulang. Lahat naman po tayo makakain.
Susuko pa lang ako, nandiyan ka na agad.
Ulit po, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Siyempre po, mag-acknowledge ko po sa mga ninong at ninang, magulang ng